Mo, taba niya no.
Oo.
Ay, aroy, ang sarap nun.
Eh, din oh. Ay, bilas oh, tataba oh.
Oo.
Oh. Ah.
Oo.
Hmm? Yun mga kabilas.
Yun, what's up mga kabilas? Uh, samahan nyo kami, magbibintol lamang kami ng aking bilas. Ito ang ipapamain natin mga kabilas, oh.
Oh, huli naman tayo mga anit.
Ito mga kabilas. Tikrag ng ano nito, tikrag ng ang anit. Sabay tatali lang dito. Ayos na.
Yun mga kabilas, nakapagpain na tayo.
Yan.
Pupunta naman tayo doon sa ating spot.
Let's go, let's go, let's go.
<laughs> Let's go!
Punta na tayo sa spot mga kabilas. Yan mga kabilas.
Dito na tayo sa spot.
O sige, bye-bye.
Lagay na natin ito dito.
Yan mga kabilas.
Oh, swerte!
Swerte.
Lima agad.
one zero.
<laughs>
Tanggalin mo na bilas ang ano.
Okay.
Para pagdating dun, eh, bagsak na lang ng bagsak. Sige. Yun, two zero mga kabilas.
Diyos.
O yun mga kabilas. Kita nyo ba yung mga buya na yun?
Kita yung mga putong may styro sa ibabaw.
Yun yung mga taan natin mga kabilas. Oo, lahat yung may styro na yun mga kabilas. Yun oh. Dahan-dahan lang ha. Yun oh, papandawin mga kabilas. Oh. Oh.
Uy, bilas, tatlo yan!
No.
Oh, oh, ayos!
Yun.
<laughs>
Yan. Huli na naman yung bilas.
Ayaw naman.
Oo, yun oh.
<laughs> Ay, ano, balas, alimasag.
Yan. Blue crab yan. Blue crabs oh.
No, blue crab.
Blue crab yan bilas.
Ay, ano yun? Ito.
Oh, huli oh. Yun, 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 yun.
Oo, oh, babae na naman.
Yun, oh, babae, lalaki, bilas.
Ay, okay.
<laughs> Nakakarami-rami na tayo, ano?
No, ayos, nakakarami-rami na.
Ayos ang putripan.
Dito natin, makalpas. Mm.
Oo, nakadali rin.
<laughs> Babae.
Maliit. Maliit na bilas, ano?
Babae naman.
Ayos mga kabilas, aray ang huli, ah, lutuin natin, oh. Pwede na ilagay yan, ano? Ayos, oh, mga kabilas, ang lutuin natin, oh. Oh, oh, nagatakbo-takbuhan pa, oh.
Ayos.
O yan mga kabilas, alagyan natin ng mga samya oh. Sibuyas, bawang. Oh.
Oh. Pati yan, kalamyas.
Yan, sa kalamyas. Para may asim-asim.
Lagay na natin lahat yung kalamyas. Oo. Oh, sarap ang ating mga putripir, oh.
Lagyan na na natin yung lagyan natin asin.
Mga kabilas. Ar area pinakang pampalasa dyan.
Sige, lagyan mo na lahat. Tabang pa yan.
Oo, tama na yun. Wala tayong pansandok mga kabilas, kaya ito lang ang ating panghalo.
Ga Naggawa lang ng ano.
Mikos-mikos lang oh mga kabilas oh.
Oh. Yan.
Yun, oh.
Oh. Ayan mga kabilas, luto na.
Kain tayo.
Putri pa na.
Ayan mga kabilas oh.
Ang hot.
Oh.
Ubus pa kaya natin bilas ito?
Ayos na ayos yun.
Oh.
Ano? Mga kabilas, ito nga po butripin natin oh.
Ayan.
Ay, ayos ayos.
Bagong huli, fresh na fresh yan mga kabilas.
Oh, ayan oh. Fresh na fresh yan oh. Tapos asan ang babae bilas?
Ay, oh.
Oh, ari, babae oh. Ang taba nito mga kabilas, buksan na natin. Ay, pray muna pala.
Ano yun ay.
Ah, sige. Oh, Lord, salamat po sa pagkain ito. Amen. Oh, kain lang.
Ayan.
Bilis na na. Oh, mga kabilas.
Uh.
Oh, ang taba mga kabilas oh.
Sarap din pala bilas ulam ng kalamyas, ano?
Babae oh. Ay, oo. Yan oh. Hahawa na natin ito.
Hmm.
Nasa gitnang kanin eh.
Hmm.
Ah, sarap ito.
Ayos. Ah. Uh.
Oh, bilas oh. Uh, init. Uh, oh. Ah, sarap.
Ang lalaki bilas ng kalantugas na ito. Oh, ang tataba oh. Dilaw-dilaw eh.
Hmm.
Wow naman.
<laughs> Sarap oh. Yun, oh.
Hmm. Ah. Hmm.
Hindi natin, abangan pa natin yung mga isda.
Ang sarap.
Hmm.
Hmm.
Oo, sarap. Oh. Kain tayo.
Ah. Ah. Sarap. Hmm.
Hindi namin ito mauubos mga kabilas. Madami. Dami kaming huli.
Hmm. Hmm. Ah.
Oh, biyakin oh, biyakin oh. Oo.
Hmm.
Oh, bawal taba.
Ah.
<laughs> Ang sarap. Ay, bigla, so tingnan mo. Taba niya no.
Oo.
Ay, aroy, ang sarap nun.
Eh, din oh. Ini bilas oh, tataba oh.
Oo.
Oh. Ah.
Ah.
Hmm. Ah. Uh.
Ay, ay, ito ang pinakamataba. Yun. Ito, yun oh. Yun.
Hmm. Hmm.
Mm. Hindi ako ma-high blood dito. <laughs> Taba.
Ayos.
Kain tayo.
Ilang followers na tayo, bilas?
twenty-six. Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta.
Yan. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa amin.
Mm. Hindi po namin kayang ubusin ito. Kain tayo. Salamat po sa panonood. Pakishare and follow naman po mga kabilas.
Ganda na. Bye-bye.